Sa Luke chapter 6 verse 45. A good man out of good treasure of his heart brings forth good, and an evil man out of evil treasure of his heart brings forth evil. For out of the abundance of the heart, his mouth speak. Bago pa man po tayo likhain ng Panginoon, ang desire po ng Lord sa kanyang mga creation is to have a heart na meron po ang ating Diyos. Ayan. Kaya sabi po doon sa Genesis 1, verse 26, "Let us create man in our image according to our likeness." And kung pagpapatuloy po natin ang pagbabasa, makikita po natin doon that we are created by God bilang isang male and female. At ang sabi po doon sa chapter 3 ng Genesis or chapter 2, hiningahan ng Panginoon ang ilong ng tao na kanyang nilikha, and they become a living being. Amen po ba? Nagkaroon sila ng buhay. At syempre po, ang isang tao, nung create siya ng Panginoon, meron po siyang puso. And man cannot live without heart. Kasi di po ba sa science, ang buhay ay nagsisimula kapag ka mayroong merong beat, merong pintig. So, yung pong nilikha ng Diyos na puso sa atin ay the same ng kung anong puso meron ng ating Panginoon. Pure, pure, complete heart, filled with the character and nature of God, because we are created in the image and likeness of our Lord. Subalit alam po natin ang nangyari noong mga panahon na yon, na ang Lord po ay nag-warning sa mga taong ito na huwag nilang kakainin. Pinagbawalan sila ng Panginoon, huwag niyong kakainin ang bunga ng punong yon kasi kayo ay mamamatay. Tama po ano? Pero sila po ay nagpadaya. Nagpadaya po sila sa dyablo kasi alam na po nila yung command ng Panginoon, and yet sumuway pa din po sila dahil sila nga po ay tinukso ng dyablo. Ang sabi ng dyablo sa kanila, "You will be like God." Hindi totoo yan, sabi ni Satanas. Kaya lang sa inyo ayaw ipakain ng Diyos ang bunga ng punong kahoy na yan. Kasi magkakaroon kayo ng katalinuhan. Malalaman ninyo ang tama at mali. You will be like God. Pero hindi po nila naalala na they were created in the image of God. Hindi nila na-recognize yung kanilang identity. Sino nga po ba sila? They were created in the image of God.
Kung anong meron ng Lord, meron din po sila. Kung anong puso meron ng Panginoon, meron din po sila. Kaya nga lang po sila nga po ay natukso ng ating kaaway. At ang naging result po ay nireject po nila yung heart na ibinigay ng Lord sa kanila. Talaga pong nagkaroon sila ng kaalaman. Amen po ba? Nalaman po nila ang tama at mali. They become familiar with the knowledge of evil. Kaya nga po pumasok din ang kasalanan sa mundo. They have experienced death. Why? Because the wages of sin is death. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya po sila po ay niremove sa presence ng Lord. Pinalayas po sila, di po ba, sa halamanan ng Eden. At yung pong direct fellowship na meron sila during that time ay hindi na po nila na-enjoy or hindi na po nila ma-enjoy kasi nga sila po ay nahiwalay sa ating Panginoon. But salamat po sa Panginoong Jesus na dahil po sa Kanya, tayo po ay binigyan ulit ng pagkakataon na makalapit sa Kanya. Amen po ba? Kaya sabi po doon sa John chapter 6 verse 38 to 39, which is our theme verse for the month, ang sabi doon, "For I have come down not to do my will, but to do the will of Him who sent me. And this is the will of Him who sent me, that I shall lose none of all those who has given me, but raise them up at the last day." So yun po yung kalooban, yun po yung desire. Ang Panginoong Jesus ay naparito upang gawin ang kalooban ng kanyang Ama. Yung pong Ama ang nagsugo sa kanya. At ano po yung kalooban ng Lord na yon? Makikita po natin yon sa verse 40, kung itutuloy po natin. Ang sabi po ng Panginoon ni Jesus, sino man po na mananampalataya sa kanyang anak ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Amen po? Taas po ang kamay ng mayroong buhay na walang hanggan sa oras na ito.